Ngayon, ikaw ba'y magsasabi ng totoo? O aking papaslangin ang lahat ng mga nilalang na nandirito? Batid kong may mas malalim pang dahilan kung bakit sila nandirito.
Ikaw ay nagkakamali, Reyna.
Tahimik! Magsabi ka ng totoo, mukha! Bakit sila nandirito?
Tama ang isinambit ni Nunong Imaw. Nais nilang ipakita sa batang Adamyan ang dating mga Sang'gre. Ako ang mukha ng batis ng katotohanan at ako ay buong tapang na naninindigan sa aking mga sinabi, Kera Mitena. Lalo na tungkol sa iyong napanaginipan na kalaban. Siya ay darating, ngunit hindi siya nagtataglay ng kapangyarihang hihigit pa sa iyo.
Panghahawakan ko ang iyong isinabi. Tayo na sa ulo.
Salamat sa pagtupad sa iyong ipinangako, mukha. Subalit, nabawasan ang iyong tubig.
Ang kaparusahan sa aking pagsisinungaling ay isang parusang aking tinatanggap, kapalit ng aking pagsang-ayon sa inyong hiling.
Hindi pa rin natin batid ang pagdating ng itinakda para rito sa Encantadia. Subalit sana'y habang wala pa siya ay makakita tayo ng iba pang may kapangyarihan para maging kakampi para matalo si Mitena.
Galing mo, Terra. Ay! Ang galing niya. Sino siya? Ba't niya tayo niligtas?
Sino ka ba? Anong pangalan mo? Di palulupig sa Pangangalaga ng nasasakupan, ipagtatanggol ang kaharian.
Anong tatawag namin sa'yo?
May sinabi siyang isang salita, isa ka raw bagong Sang'gre.
Sa
Sang'gre.
ang tahanan ng mga diwata.
Sang'gre ang itawag niyo sa akin.
Sang'gre? Sang'gre? Sang'gre?
Excuse me po. Excuse me. Ano nangyayari?